Yun mga boss, uh, merong pinayos naman sa atin na N MAX one five five. Ito yung chinik natin mga, mga boss kasi lumagitik kasi ito mga boss. Inanap ko, bali ito yung nakita ko mga boss, itong uh, radiator yan mga boss. Tingnan yung kanyang uh, reserve uh, coolant mga boss, walang laman mga boss. Pati yung radiator wala ding laman mga boss. Kasi itong sakit ng ano ng ating N MAX one five five is yung makina niya maingay. Merong uh, lagitik pag umiinit. Bali chinik ko yung radiator niya at yung oil niya. Yung oil niya naman is merong uh, parang tubig siya pag drink ko ng oil niya mga boss. Uh, ito na mga boss is ang kanyang uh, radiator walang laman na coolant mga boss, kasi yung doon sa kabila yung kanyang hose, parang ito sa may kilid mga boss, merong butas na damage sa cover mga boss. Kaya nirepair ko yan siya mga boss. Tingnan niyo ito, merong tumutulo mga boss dito. Yan, yan, yan mga boss, yan. Nirepair ko yan mga boss. Bali, dinidrain ko ulit. Ito na mga boss, tapos na siya mga boss na, na repair. Uh, lagyan na natin ng coolant mga boss. Kasi nakita ko kasi sa ano, ang init talaga ng makina, at doon sa may dashboard niya merong uh, temperature mga mga boss, naka-red na temperature mga boss. Ito na mga boss is pagkatapos natin lagyan ng coolant, lagyan na natin ng, ng takip mga boss. Bali, alin yung ginamit ko dyan mga boss. Yan. Alin lang yung nilagay ko. Bali mga boss, kung mayroong lagitik sa inyong motor, may sandi ng ganito, check nyo yung ano, yung oil nyo. Baka yung nabili nyo na oil is piki siya mga boss, kasi maraming oil na piki mga boss. Kasi itong oil na pag-drain ko na ng oil nito, parang tubig siya mga boss. Kaya ingat-ingat sa pagbili ng oil mga boss. At nilagyan ko na lang ng coolant. Bali mga boss, pagkatapos ko ito naayo, naayos at nabalik, wala na po siya, wala na po siyang lagitik mga boss.
Yan. Nilagyan, dito yung sa reserve coolant siya is nilagyan ko din ng coolant mga boss. Ito, ta, lagyan natin ng takip. Hindi ko na pinakita kung paano ko nilagay kasi madali lang yan sa mga boss.